Bago po ang ating banal na pagdiriwang ay isama po natin sa ating mga misa pasasalamat na Jesseline Romejo at sa pasasalamat ni Eduardo and Pamilya, Amy Nino Bachain at sa kanyang kaarawan, Angelo Amy Bacheo and Family, Carlos Buan Family, Tapang Family, Janas and Doris, Catilla and Kids, Romero and Lagning Cortez, Elisa Crisostomo and Edgar, Marco Veloso and Edralin Salagan, Abner Donelion and Concordia Cobar and Pamilya, Dolores Absulis, Connie Limpi, at para sa mga kahilingan ni na Angelo Yet Bachain, Miss Adrian Rino and Bachain and Family, Rafaela Reyes and Yasabel Angel, Ana de la Rosas Family, Abner Donilo, and Jocelyn Romejo at kagalingan ni Eduardo Romejo. At isama rin po natin sa safe travel ni Angel Salumbides at para sa kapanatagan ng mga kaluluwa, Yutudulo and Loreto Merly, Cales, Digna, Rolando, Patris. At isama rin po natin sa pasasalamat si Isidro family for all the blessing, Editan family, Luming Carlos and family, Cruz family, Isidro family, at para sa kahilingan, personal intention ni Noemi Trinidad.
At isama po natin ang mga kaluluwa sa purgatorio ng walang nakakaalala. Tayo po ngayon ay Linggo ng Pentekostes at ang ating pong tema, Sumaatin ang Espiritu Santo sa pamamagitan ng mga kaloob na ibinigay sa atin para sa kapakanan ng lahat. Pagnilayan po natin ang temang nabanggit. Maraming salamat po.
Magsitayo po ang lahat.
Purihin natin ang Panginoon, purihin ang Panginoon. Sa banal na templo ang Diyos ay awitan, purihin sa langit, purihin sa langit, purihin sa langit ang lakas niyang taglay. Ang Panginoon.
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo naway sumainyong lahat.
At sumaiyo rin.
Mga kapatid, tayo'y natitipon ngayong linggong ito upang pasalamatan at purihin ang Diyos sa lahat ng biyaya at grasyang binibigay niya sa atin. Ngayon din pong linggong ito, Linggo ng Pentekostes. Atin pong damhin ang pagdating ng Espiritu Santo sa ating mga buhay upang ang lahat ng ating panalangin at hiling sa Diyos ay kanyang matupad at ang ating masundan ang ating Panginoong Hesukristo sa misyon na iniatas niya sa atin. At upang tayong lahat ay maging marapat gumanap sa ating banal na pagdiriwang, atin munang alalahanin at pagsisihan ang ating mga nagawang pagkukulang. May kapakumbabaan po nating banggitin. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan.
Amen.
Kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Papuri sa Diyos, papuri sa Diyos, papuri sa Diyos sa kaitaasan. At sa lupa'y kapayapaan, at sa lupa'y kapayapaan, sa mga taong kinalulugdan niya. Pinupuri ka namin, dinarangal ka namin, sinasamba ka namin, ipinagbubunyi ka namin, pinasasalamatan ka namin, dahil sa dakila mong angking kapurihan. Panginoong Diyos, Hari ng langit, Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, Panginoong Hesu Kristo, Bugtong na Anak, Panginoong Diyos, Kordero ng Diyos, Anak ng Ama. Papuri sa Diyos, papuri sa Diyos, papuri sa Diyos sa kaitaasan. Ikaw na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka, maawa ka sa amin. Ikaw na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, tanggapin mo ang aming kahilingan. Tanggapin mo ang aming kahilingan. Ikaw na naluluklok sa kanan ng Ama, maawa ka, maawa ka sa amin. Papuri sa Diyos, papuri sa Diyos, papuri sa Diyos sa kaitaasan, sapagkat ikaw lamang ang banal at ang kataas-taasan. Ikaw lamang, O Jesucristo, ang Panginoon, kasama ng Espiritu Santo sa kadakilaan ng Diyos Ama.
Ng Diyos Ama. Amen. Papuri sa Diyos, papuri sa Diyos, papuri sa Diyos sa kaitaasan.
Manalangin tayo. Sa atin pong pambungad na panalangin, atin pong isama at ibulong sa Diyos ang lahat ng ating mga personal na intensyon.